Blessing daw eh. Oh, di ba?
Oh, di ba?
Oh, blessing daw.
Oh. Oh.
<laughs>
Diba? C C M ko yan. Oh, ayan ang co-founder
Mamaya.
Blessing, blessing.
namin. Oh.
Ah.
Ayan nga pala guys yung nagpaluto ng biko.
Oh, kaya nga.
<laughs> Ayan, ayan siya yung nagpaluto ng biko guys. Ayan, nandito kami ngayon sa
Oo, ayan. Uy, pakita mo,
Ayan na, sis, oh.
kanilang bahay.
pakita mo yung ating isda natin.
Saka yung pa yung mga ano, akala mo napakadami oh.
Ayan na, oh, sis Marilyn, ayan, oh.
Ayan.
Piyesta, piyesta ata dito, Sisi.
Oh, ang lalaking isda.
Ang lalaki ng mga
Tingnan
Ano da?
isda, oh.
mo oh.
Mayroon pa sa labas ng, ng iba. Ito, tatlong kilo daw to.
Oo, marami pa sa labas.
Tatlong kilo
Mm, laki, di ba?
Grabe, oh. Ang lalaki, oh.
kalahati.
Oo, ang
O,
Wow na wow.
laki.
lalaki.
<laughs> Wow na wow.
Oh.
Shout out.
Ayan, naka-ready na.
Hindi ko na na shout out. Ano ba yan?
Ayan na, hello.
Mare Pising Daligi, thank you, sis.
Ayan, ayun si Flor.
Oh, si ano.
Napakasipag talaga ni Flor, oh. Oh,
Oh, pamangkin ko yan.
Ayan, sir.
grabe.
Ayan, mas. Oo, oh, binigyan ako ng blessing niya.
Ayan, ang pamangkin ni C C M siya.
Ito yung aming pagkain dito.
Napakasipag.
Oh, ang dami, oh.
Oh.
May ano, ayan, oh.
Oh, ayan, may chow pan pa, guys.
Meron pa dun sa ano.
Ayan, special chow pan ni, ni ano, ni Founder Atina yan.
Meron pa dun sa labas. Di pa kami, di pa tapos tong ihaw.
Chow pan niya yan, guys. Saka ginawa ni
Ano, Papa?
Masarap yung sausawan niya.
Founder.
Ano, Papa?
Ayan, ang sarap ng sausawan, guys.
Ito shout out.
Ang daming sili.
Ito yung ano, bingka.
Ayan, oh.
Bingka na may liki sa tunga.
Oh. Oh. Ayan, guys, oh, yung kanyang pinaluto sa akin na
Play pa yung ano mo, yung ano, nandito sa mga
Kaninang ano pa yan?
biko, guys.
Kaninang
pagdating namin
Tapos, ito yung
mga nine thirty.
naka-play na oh, nine
mga
Oo, kaninang nine
thirty pa sis
bibingka, oh, guys, oh, ang
thirty pa yan.
Marilyn, oh.
dami.
Kasi gusto ko,
Naka-play ay
Ayan, ang dami niyang handa, guys.
gusto ko bukas, ang laking na yan.
bukas ang locking ka na.
Parang ano, para kaming ano dito, guys.
Wow! Excited kami sis Marilyn sa iyong unlocking tomorrow.
Ayan, welcome na welcome kami sa bahay niya.
Ayan, naka-play yung iyong video dyan, sis Marilyn.
Ayan, ayun yung aming co-founder.
Ay, tulong sa kasi itong
Naman. Eh. Ay, ito si Founder, oh, si Founder, oh.
Saka ang aming founder, ayan. Ang ganda ng bahay ni C C M, ni C C M.
Founder, sis Marilyn, si Founder. Busy, busy, oh, busy, busy siya.
busy.
Ayan, guys, oh.
Ta tano pang
Busy.
Mm.
sumibisita? <laughs>
Ayun, oh.
Ah!
Diba?
ang, ang, ang may-ari ng bahay, easy lang.
Tinatago pa. Oh.
Oh, tano pang may bisita ang ating ating founder.
Oh.
Oh, di ba?
Ayan, guys, oh.
Alam niyo ba, napasayaw na kami ni Inday dito pagdating.
May paubas pa.
Diyos ko, nag-video na siya, nagsayaw-sayaw nami.
Oh. Diba? Ang ganda ng bahay niya, guys.
Ang saya, saya.
Oh, ang sexy-sexy pa, oh.
Hyper ka talaga, si Sims.
Ang saya.
Diba?
<laughs> Sabi, sabi niya,
Ayan. Ayan na si Sisi Flaviana!
andito na si Ate Vlog niya.
<laughs> Ayan na!
Nag-aano sila. Ito na. Ayan na, oh. Ate Vlog yan.
Teka, teka, teka.
Ayan! Ayan, oh.
Ayan na, oh. Dumating na sila.
Ganyan din kami kanina, guys.
Kaya, ang daya nyo, naunahan nyo ako,
Ayan.
Ah!
ah.
Ayan, oh.
Naasawa ni Tita
Na.
Pasensya na mo ha, kay init tayo.
Flavia. Ayan, guys. Ayan si Tita Flavia.
Uh, tignan mo, nagla-live na sila.
Naka-video lang po ako.
Ah, video lang.
Ayun, si Eileen yung ano.
Ah.
Ayan. Oh, ayan, asawa ni C C M. <laughs> Oh, diba? Ayan, may pang long video na ako.
Si Flor.
<laughs> Ayan. Oh, diba? Kanya-kanya kami, guys, video.
Mamaya pag matapos ng video, mag-karaoke na.
Ayan, sa pangatlong pagkakataon namin pagkikita nila C C M.
Ha? Saan yung karaoke mo?
Ito
Doon.
Ayan, oh.
po.
Ay, nandiyan pa pala.
Ayan, naka-ready na.
Ang galing nyo mag-arrange, ha?
Ayan.
Hmm.
Oo.
Oo, ganda nga eh. Maganda ang ano.
Kahit maliit lang, no? O, di ba?
Yung mga galing sila.
Maliit lang talaga ang bahay ko, ate. Hindi, okay lang.
Ito yung ano, video okay, oh.
Kaya nga sabi ko sa'yo, maliit lang.
Oh, yan, video okay.
Lagyanan daw ng isda.
Ha?
Lagyan.
Baboy daw, lagyan
Naglalag ka, Inday Sisi. Ah, naglalag na ba? Ako, baka na, ay, madami ng ano eh.
Naglalag nga kasi ang sa ano.
Naka,
Thank you for
Uy, Jackie, ha?
nakikonect
watching,
No, no.
lang kami dito, Sis Marilyn.
guys.
Ayan ang video okay daw.
Bye-bye. Guys, ayan, nagkakagulo kami dito.
Founder.
Kanya-kanya kaming video,
Hello po.
Video,
guys.
Video Sis Jocelyn
Ayan, napakadaming
Ayan,
M.
pagkain.
patuyok-tuyok no.
Sis Inday Ems.
Oo.
Ayan siya, oh.
Grabe, ang sarap, guys.
Asan na ba si Jackie?
Yung sausawan ng panalo
Jackie,
Ano siya,
dyan,
where are you?
resulta?
guys. O, diba?
Ayan, si Flor.
Ang sarap.
Ang aking C C M.
Mm. Puno na.
Ang ganda ng ano niya ba?
O, saan ka pa?
Ituyok-tuyok ra.
Ah, si Julius!
Oh.
Tuyok-tuyok niya.
Oh.
<laughs> Nahiya si
Tuyok-tuyok niya.
Galing.
Julius.
Ipatuyok-tuyok po na ninyo. Ana-ana, oh, ana-ana.
Iyan na na ba? Si Happy ko
Oo.
Mm-mm.
yan.
Yan lang.
Oh, yan.
Oh.
Patuyok-tuyok.
Mar, parang naka-transition.
Parang nakaano lang.
Mm-mm.
Sige, tuyok-tuyok nyo.
Mm. Wow, magkaraoke sila.
Oo.
Ang galing.
Hmm, diba ang galing?
Ah.
Sige, tuyok-tuyok nyo.
Hmm.
Guys.
Sige.
O, diba?
Oo.
Ayan.
Tuyok-tuyok nyo ba?
Saan ba si Jackie?
Ganda.
Nawawala.
Thank you for watching, guys. Boodle fight kami, guys.
Ayan, guys.
Yummy, yummy food.
Na. Yan. Video ba yan? Picture muna. Ah, picture. Love yan mag-pray.
Mark, kunin ko muna ang selfie stick. Sige, pray tayo.
Ayan, ang aming food, guys. Ayan, yummy, yummy. Ayan si Sisi Flavia.
Hello po!
Ayan.
<laughs> Lalapit ako.
Uh, yan ang amin na co-founder nakatalikod, guys.
Mm.
Ayan, ayun si Sis Eileen, oh, oh, busy. Oh, diba?
Busy.
<laughs> Ah, ayan ang aming food. Ang dami, guys.
Sige, sige.
Oh, oh.
Pray na natin.
Sige, pray na.
Oh, okay, pray na tayo.
Hello guys.
Si ano, si si Bye.
Dito kami sa Ate Flavia.
Thank you for guys.
Hello po.
Thank you for watching.
Ayan, yan.
Okay.
Bye-bye.
Yan si, ano, si...
Okay, sumasayaw na sila. Oh, iganan mo.
Ah.
Tusok mo nito.
Mm.
Oh, yan, oh.
Yan. O, yan.
Ah, ayan ang aming founder.
Ayan.
Oh, ah, co-founder yan.
Yan. Dapat may video to, sayang. Mamaya, mamaya.
Ayan.
No, ano?
Laki ng boses ni Sisi, oh.
Sabi, hindi, hindi. Day, second ba, day? Second ba?
Siya.
Mira, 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 mira.
Birahe!
Taro nga ba?
Sabayan mo, Flor. Sabayan mo siya mahina para tuloy-tuloy niya.
Naka-YouTube yan. Mamaya, isang gabi lang.
Peace.
Yung kay Juan, ah, The Cross. Korean song. Nandun din kasi kain ko eh. Diba, nakalabang kumain ako.
Tingin niya! Ano yung kanta mo?
The Cross.
Thank you for watching, guys.
Ah, dala. Oy.
Don't Cry.
Bye-bye.
Naiinis ako, nasisira ang araw ko.
Kaya pa nilipit ko itong motor.
Di ko alam bakit ba nagkakaganito.
Gag.
Sa'yo nasasaktan kahit di
Ako nga sisigaw. Lugi, lugi, lugi.
tayo. Oh, oh, kahit di naman tayong dalawa ay lagi na lang.
Ayan, oh, oh, oh.
Sana'y mapansin ang aking nadama sa'yo.
Ayoko na, ayoko na!
Hindi lang ako, sana'y mapagdala sa'yo.
Jack.
At di ko alam bakit ba nagkakaganito. Sana'y masasaktan kahit di naman tayo. Ang puso ko'y nagdurugo at parang sumisigaw. Nakikita ko na nakatabi
Ano yun? Naka, ano ka? Naka, naka-video.
Oh, kahit Di naman tayong dalawa ay lagi na lang kita malaya pa.
Bukas, magandang bakbakan bukas. Oh, Lakers, Pelicans.
Noon pa lang may pananagutan na. Bakit nasabi mo binata ka?
Ayan, si Tita Flavia at ang asawa niya, guys. Ako nandirito, guys.
At ngayong pagod na muling makita,
Sa tapat nila. Katabi ko yung pulutan, guys.
ako ay nauwi
<laughs> Ayan, oh. Ang daming pagkain, guys.
Biko, sir.
kanya.
Tita Flavia, biko po.
Ngunit ang pag-ibig ko'y wala na.
Yan na lang titikman ko.
Ito ay inangkin na ng iba. Bakit nasabi mo binata ka?
Sabi mo, Di ba, napakanta si Founder, di ba?
Walang sabi malaya pa.
Ano? Kuya.
Noon pa lang may pananagutan na.
May diabetes kasi yan eh. May diabetes. Diabetes.
Bawasan na nito, te.
Bakit nasabi mo binata
Ang matamis yan eh.
Masarap pagkatali nito, oh.
Dapat sa kanya mga prutas. Mga prutas.
Biko.
Paano ba yun, te?
Ano lasa?
Sarap.
Thank you, guys. Ayan ang aming co-founder at saka ang aming founder, Sisi Atina Balendra and Sisi ay Medinita Bacos Panganiban, guys.
Muna tayo ng ano. Video muna tayo. Mag-video nga kayo, magre-reels ako.
Ang sabi mo'y wala at tanging ako lang.
Biko. Ayan, lagyan natin ng mango. Yummy, yummy, guys.
Pagsuyo mo pa ba sadyang walang hanggan? Ngunit ikaw pala ay tunay na isang mapanlinlang. Pagkat ang puso ko.